Sa mga nagdaang taon, patuloy na lumalala ang epekto ng mga natural na kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isa sa pinakamatinding pagsubok na kinakaharap ng maraming komunidad ay ang baha, na hindi lamang nagdudulot ng matinding pinsala sa mga kabuhayan, kundi pati na rin sa kalusugan at infrastruktura at kaligtasan nating mga tao. Marami sa Pilipinas ang naapektuhan ng matinding baha dahil sa malakas na ulan at dahil na rin sa pagiging iresponsable nating mga tao. Isa na ang lungsod ng Caloocan sa naapektuhan ng matinding pagbaha. Gaya na lang nung nagdaang Bagyong Carina noong July 24, 2024. Ang ilang lugar at kalsada sa lungsod ng Caloocan ay nakakaranas ng high tide dulot ng bagyo. Maraming residente ang kinakailangan lumikas dulot ng pagbaha at ilan sa mga kalsada ng Caloocan ay hindi na maaaring daanan dahil sa baha. Ganyan kahirap ang nararanasan ng ilang residente dito sa lungsod ng Caloocan. Bakit nga ba nakakaranas ng matinding pagbaha ang lungsod ng Caloocan? Ito ang dahilan. Malakas na ulan, biglang pag-apaw ng ilog o kanal, kakulangan sa kapasidad ng kanal at mabilis itong magbara. Isa lamang ang lungsod ng Caloocan sa naapektuhan ng matinding pagbaha. Kilalanin natin ang mga taong residente ng Caloocan na naapektuhan ng matinding pagbaha.
Ako si Michelle Malyari, 45 years old. 5 years na kami dito nakatira sa bahay namin.
Gaano po kadalas bahain yung bahay niyo?
Kada umuulan.
Kada umuulan po talaga?
Oh, hindi naman. Pag yung malakas. Pag malakas lang talaga.
Gaano po kataas minsan?
Nung una kasi yung kay Karina, hanggang dito eh. Hanggang dito lang. Okay. Oh, yan. Kasi lagay namin ng plato. Wala na. Yung sopa, wala na. Kaya, yung ref namin, ayan, wala. Sira lahat. Wala na yung mga sopa.
Hindi niyo po ba naisipan lumipat na lang ng bahay po?
Nag-iisip na rin kami kasi yun, ang dami na namin gamit ang sira dito.
Halos lahat wash out.
Gaano po kahirap sa inyo kapagka binabaha po kayo? Paano po naapektuhan yung mga anak niyo po, gano'n?
Sila kasi nagka-trauma talaga eh. Halos di makatulog. Kahit umulan lang, basta umulan. Ang pinakamahirap yun, maglinis. Hindi lang naman isang beses mo siya lilinisin.
Mahirap po 'pag may trabaho kayo ta's mga anak niyo lang po yung mga nandito.
Ayun, yun nga, yun nasa video. Diba, andun lang ako, hindi ako alam mo yung nakikita mo sila nire-rescue, wala akong magawa.
Opo.
Mahirap.
Ma'am, pagka nagkakabagyo po dito, pinapasok po ba yung bahay niyo?
Dito na ako lumaki eh. Nung una, wala pa yan. Tapos ngayon, naninibago ako, pinapasok na to.
Hmm.
Sa puntong tinayo tong ano nito. Sapayan. Nilapakan nyo, sapayan.
Hmm. Gaano po ka minsan kataas or gaano po katindi yung bagyo na minsan na?
Yung Karina, hanggang bewang ko.
Hmm.
Ito, inabot yan. Yan, inabot yan. Hanggang loob, marami nasira sa akin gamit dyan.
Ah, marami pong nasira. Paano niyo po inaano yung mga gamit niyo po?
Tinataas.
Tinataas niyo po?
Ngayon, pag hindi na, pabayaan ko na. Nasira pa yung dingding ko doon, tinangay yun.
Hello po, ano pong name niyo po?
Ako pala po si Rafael Baksan,
Ano pong ilang taon na po kayo?
37 years old.
Matagal na po ba kayo nakatira dito?
8 years.
Ah, 8 years po. May mga pagkakataon po ba na binabaha po 'tong lugar niyo?
Talagang lagpas po. Talagang lubog.
Pinasok rin po yung bahay niyo, 'no?
At talagang lubog din po.
Buti hindi niyo po naisipan na lumipat po ng ibang bahay?
Naisipan rin po nga lang kasi sa budget ko, hindi po kakayanin.
Mahirap po.
Kukuha nga po ako ng maganda-gandang klaseng bahay, hindi nga binabaha. Baka naman hindi na makapag-aral yung mga anak mo. Baka wala na kami kainin.
Maraming dahilan para lisanin na ng mga residente ang mga lumulubog na lugar sa parte ng Caloocan. Pero para sa mga nanatili, tila may mas mabigat na dahilan para manatili sa lugar na ito. Ano nga ba ang mas katakutan? Ang tubig ilog na unti-unting tumataas o ang lamesang walang maihain? Sinasabing hiram lamang natin sa kalikasan ng mundong ating ginagalawan at anumang oras, maaari itong bawiin kung anong ang sa kanya. Kaya ang responsibilidad na protektahan ito ay hindi lamang misyon ng iisa. Kailangan ay may pagkakaisa.